Ngayong araw guys ay tayo ay magsha-shoutout muna ng ilan sa mga mahilig mag-comment sa aking mga posts. Syempre sila yung mga supporters ko na solid.
Wow.
Ayan, si unang-una na dyan si Michael Magbuo. At ang pangalawa ay si Mamay Atoy. Yan, thank you so much guys. Si Marlon Mariano Rosales, thank you so much. Jonard Oyardo, thank you so much guys. And si Joseph Cruz, thank you, thank you, thank you sa pag-support sa aking mga posts. And also si Sherwin Esto, ayan. Okay, thank you so much. Albert Almoralde. Shawie, ay Shawie, <laughs> shout out. <laughs> Sorry, Vigo Yarn. Bonyog Loreto, Shawie. Ay, shout out pala. Sorry, sorry. <laughs> Julie Diokino guys, and Gian Ferrer. Good. Asim, ayan, si Mamang Atoy, nakadalawang comment na siya. Shout out sa iyo guys. And Mario Di Paz, Shawie, shout out. Sorry na. <laughs> Arnolfo Las Piñas, Shawie po, and shout out. Inang! Ayan, live pa nga sa Bigo. <laughs> Ayan. And Arvin Baby. Ayan. Kasi guys, kapag nagbibigo ka, ang pang-greet nila sa mga pag nagla-live ka ay ang Shawie na salita. So, sa atin naman ay shout out. Ayan. Mario Perez. Ayan. Yung mga ganyan, yung mga common, ano, dali lang basahin. Edimar. Yan. Ikaw na lang, Edimar. Hindi ko alam ano yan. Kiabilan. Kiabilan. Orlando Nunez. Shawie, and welcome, welcome sa aking. Ah, no! Welcome daw. Ay, ginawa ng Bigo yung ano, yung vlog niya. My God. Sorry, guys. <laughs> Sorry. Okay. Kailan ka ba uuwi? Rodi Laguyo. Shawie po, ay, kung kailan po ako uuwi? Hindi ko pa alam kung kailan ako uuwi. Maylin Soleta. Shout out sa'yo. Dodong Dancing Balad Bandilla. Shawie, Alan Boy Kanyas. Okay, Jomark Gansa. Yan, yun lang guys, and thank you so much. Yung iba ay mamaya ko naman i-shout out. So, sorry guys kung nababanggit ko ay Shawie kasi once na isa ka sa mga big host, ayan, yun talaga yung mababanggit mo. Eh, syempre, everyday nagla-live ako sa Bigo, kaya alam mo yun, nasasanay ka na, alam mo yun, alam mo yun, alam mo na yung mga taga Bigo. So, alam ko may mga followers na ako na taga Bigo. Alam ko may mga followers na ako na Bigo host din, katulad ko. So, shout out sa inyo and Shawie, inang! <laughs> Thank you, thank you so much sa walang sawang pag-support sa aking mga vlogs, videos, pictures na mga ina-upload, sa walang sawang pag-support sa aking live. And also, Thank you, thank you sa inyong lahat. Lahat ng 37 followers ko. Thank you so much, guys. Kung hindi dahil sa inyo, syempre, wala ako sa kinalalagyan ko ngayon. Titan! Shout out! <laughs> Titan, shout out!